DonBelle pinuri sa acting ng Netflix. Naglabas ang Star Creatives ng bagong teaser para sa Can't Buy Me Love. Sa nasabing teaser ay kinumpirma na ang nalalapit na pagtatapos ng unang teleserye nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Say nila sa caption, major changes ang paparatong because the end is near. Puno nga ng mga kaabang-abang na eksena ang teaser gaya ng pagyaman at ang bagong look ng karakter ni Donny na si Bingo. Gumuho naman ang mundo ng karakter ni Belle na si Ling sa revelasyon ni Annie, na karakter ni Ina Raymundo, na ang ama niyang si Wilson, na ginagampanan naman ni Rowell Santiago, ang tinuro nitong pumatay sa nanay niyang si Divine, na ginampanan ni Shaina Magdayao. Samantala, sa latest Netflix episode nito ay bumungad agad ang isang heartbreaking scene ni Mamang na karakter ni Nova Villa, Ling, Bingo, at Monching, na ginagampanan naman ni Ketchup Eusebio. Tuluyan na kasing nabulag si Mamang at dinalaw agad siya ni Ling sa ospital. Dahil napamahal na ang dalaga sa mamang ni Bingo ay iyak ito ng iyak sa nadatnan niyang sitwasyon at kahit wala nga masyadong linya ay naramdaman ng viewers ang lungkot kina Ling at Bingo dahil sa mahusay at mapusong pag-arte nina Donny at Belle. Maski nga ang Netflix Philippines ay pinuri ang dalawang kapamilya Gen Z stars. Top tier acting from Donny at Belle here, say nila sa kanilang social media post. Sa mga reply sa nasabing post ay umulan ng papuri sa DonBelle at gayon din kina Ketchup at Nova. Ang satisfying yung iyak ni Belle Mariano, like yes hurt me also, make me feel the pain. Napakahusay talagang aktor ni Donny. Ang gwapo-gwapo at talentado pa. DonBelle, M S. Nova, and Ketchup did so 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 great. The four of them in one scene is crazy knowing they all delivered and will always deliver. Napakasakit pero napakaganda ng scene na ito. Top tier performance from this amazing actors, bravo M S. Nova, Sir Ketchup, hashtag Donny Pangilinan, and hashtag Belle Mariano. I've said this a number of times already, every time I watch the scenes of Bingo and Ling with Mamang and Poppy, I am very much drawn and pulled into the scene, as if kasama ako sa scene, whether heavy drama or comedy ang theme. Aabangan naman sa mga nalalabing linggo ng Can't Buy Me Love, kung papaano maapektuhan ng major changes sa buhay nina Bingo at Ling ang pag-iibigan nila. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.